Ayan po mga di sa mga nangapon sa inyo tayo ngayon dito tayo sa kwan, sa, sa chapel na bigay na natin sa mga bata ito uh, school supply natin. Uh, salamat tayo sa sponsor, kaya kaya Uncle Demet, Trio, saka kay Ate Aluna, kay Jing Jing, tsaka sa IPJ, uh, Coffee Supply. Thank you so much po sa inyo. Uh, God bless sa mga nag-abot ng uh, tulong nito sa mga bata para meron silang makuha ng mga uh, tanggap Ngayon ibigay na natin mga aga kasi aalis ah, tayo Ano <tinyo> Si Is there a lion? Mati, mati, nga rin. Why just the layo. lion? Kung nga din angel. Okay. G-mark, almadra. G-mark, almadra. Si Sky, magbanwa. Ito rito si G-mark, almadra? Isa, isa, ana, isa. isa.

Salamat, Sige, hayan mo. First. Sa 3, First na 3 years old, si Kaiser Kailayo. Layo. Kaiser, wala. Okay, next is Sky Rombawa, Okay na. Okay, next is

Sasi Patano. Wala. Mar mark, mark, ang, uh, butang ito mark. lang Okay, uh, so, lang. So. Hindi, okay, so okay. yeah. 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 yung yeah. Next. Oh, Next. Okay. Three years old man <laughs> si Mang oh. de Tristan. Sino Wala. Sam? Oh, Oh, no, no, oh, at Why Okay, na four. Ang four is Ira Kate Barowa. Si Ira Kate. Ira Kate. Okay, next. si Angel Oro. Okay, Arina. Okay, Arina. Okay, Arina. Selamat, Okay, next is Jmar Almadra Okay na. Shaira Faith Hilbaliga. Shaira Bina. Shaira Bina Hilbaliga. Okay. Oh, say thank you, Dasson. Salamat kay oh, Anong. Salamat kay Anong. Salamat, ano. <laughs> <laughs> no, Salamat. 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 kay Anong. Princess Scarlet Avalos. Thank you. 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 Wow. <laughs> next is James Dion Habuyo. Oh my wow. <laughs> oh, <wow. laughs> <laughs> Okay next. Okay.

Marvin and General. O General don kung ano niya? First name is Venice Pinbaliga. Venice Pinbaliga. Sen. Matur yeah. sen. Asa kata pusana ya bonus kemenangan. buat absen. Next misia ta misin. Dylan. Jiren dari Rombawa. Selamat. Thank you. Dresa <Jiren> <coughs> Well, <inaudible> balance <laughs> Alan Joy, Eliseo. Jalen Jaylen Ross, Eliseo. <laughs> <laughs> Anaya. Jadon. Marilyn Anaya. Oh, di oh, sana Selamat hari ya. Selamat hari <laughs> Jan Paul Anaya. John Paul. Okay. Oh, Green Man Terno. Charles <laughs> <laughs> James Fasan. Harold. Harold James. Oh, <laughs>

Sino naman? Ella Factor. Why man? Why man? Nikki Factor. Why man? Princess Inocencio. Prince Yelmar Abariento. G Gian. G and alaya. Jaden, <laughs> Dean. <laughs> J, -Din. J -Din Alaya. Kimberly Alaya Kimberly and Berga.

Oke na, Ada mungkin nggak selamat sponsor kai Tito Demet kai ati ka, junjun, Ada mungkin nggak selamat kai tito ka, junjun, pagka Alona, junjun, kai channel. Dodoy channel sih <laughs>